Good day, mga kapatid. Totoo ba na sa December 25 ipinanganak ang ating Panginoong Hesus? Kasi diyan tayo naghahanda. Mali po yan. Walang nakalagay sa Biblia, sa kahit anong verse, buong Biblia, basahin mo, babalik rin yan. Walang nakalagay ng ipinanganak ang ating Panginoong Hesus sa December 25. So bakit natin diyan sila celebrate? Ang Pasko ay araw-araw. Yun ay ang pagmamahal. Dahil sa pagmamahal ng ating Ama, ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Masasabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, for those who ever believe in Him shall not perish, but have an eternal life." So, hindi po December 25 yung sineselebrate natin na Pasko. Ang Pasko ay araw-araw. Yun ang pagmamahal. Pagmamahal ng ating Panginoong Hesus para sa atin. Siya ay nagpakamatay para sa atin upang tayo ay maligtas. Pagkatapos, anong ginagawa tuwing December? Naghahanda, nag-iinom. Nakalagay ba yan sa Biblia? Kalooban ba yan ng Diyos na mag-iinom ka ng alak pagkatapos handaan, inuman, pagkatapos nag-aaway? Hindi po yun. Di ba? Napansin niyo po ba? Palagi yan ginagawa natin. Tuwing Pasko, anong ginawa? Nagiinom. Nakalagay sa Biblia, mag-inom ba tuwing Pasko? Kung gusto mong maano yung katotohanan, magbasa tayo ng Biblia para malaman po natin na yan po ay hindi karapat-dapat. Yung mga pagano, gawaing pagano, mula noon hanggang ngayon ay malakas. Kaya ganon, pinananatili nila pero mali. Magbasa po tayo ng Biblia upang maano natin yung katotohanan. Dahil ang lahat ng kasagutan nasa Biblia, kung ano yung katotohanan. Katotohanan na tanging si Jesus lang makapagligtas. Na sumunod tayo sa kanyang gawain. Amen. At magandang hapon.